Mm. <laughs> Oof. Saan ba? Mm. Hello guys, good morning. Ayan, nakapaghilamos na ako. Ayan, linis na yung mukha ko. So ngayon nakita ko ang dami ko ng bigote. Gusto kong tanggalan kasi makapal na. May binili kasi akong pang wax. Ayan, oh, face, facial wax. So ngayon, magwa-wax ako. Tingnan niyo kung paano ako mag-wax <laughs> ng aking bigote. Kakaiba siya sa ano, yung sa kilikili. Pero ginagamit ko din to sa kilikili. Pero mas maano yung sa kilikili. So, ika, ay ano muna natin, iinitin natin para dumikit siya. Iinitin natin bago natin ilalagay, bago natin pupunitin or hahatiin. Yan. Ganun oh. Para uminit. Bago natin yan ididikit <laughs> sa ating nguso. <laughs> Ang dami nating mga kalukuhang ginagawa sa buhay. Ang daming pa, pagpapahirap sa ating sarili. So, yan oh. Uh, yan. Then, ngayon, instead na pa ganun, ma- maganda din sana yung pa ganun, oh, kasi daming makukuha. Pero try ko nga pa ganun siya. <laughs> Natatakot talaga ako. Parang napupobia ako dito. Kasi masakit. Hmm. <laughs> Aray. <laughs> Kagatin ko yung la ang nguso ko para hindi sumama. <laughs> Ay. Ano siya masyadong nakuha? Bakit? Ayun ang dami, oh. Oof! Yun, sumama. <laughs> Makikita niyo paano ako maggawa ng aking kalokohan. Saan ba? Mm! <laughs> Hindi sumama lahat. Ah. Pero wag niyo gawin to kapag ano, malapit na yung inyong dalaw kasi ma, parang na, na ano, naapektuhan yung tiyan. Parang biglang sumakit yung tiyan ko kasi nga malapit na ako. Mm. Mm.
Parang natatakot na kasi ako. Yan. Tapos pag may mga tira-tira yan, pwede nyo nang ganunin kasi may ma makukuha nyo yan dahil merong parang uh, ano na, meron ng parang bubble gum dyan. O di kaya lagyan nyo yung kuko nyo or kamay nyo ng ganito, yung mga ito niya. Para makuha nyo. Ay, ang dami pa. Oh. Maraming naiwan na ano. Dito ko, ang dami. Baka sasama na yung balat ko. Mm. Ano, naiwan. Yeah. Dito nakuha lahat. Mm. Ito, may mga tira. Mm, pagpapawisan ka talaga kahit malamig. Mm. May mga sobrang maliliit. Yan, namumula na tayo. Mag-ingat din sa mga sensitive na balat ha. Baka masama yung balat nyo, napakasakit nun. Pero sa mga balat <laughs> kalabaw tulad ko, okay lang yan. Dito kasi may mga buhok-buhok din yan. Kung napapansin nyo rin yung mga dito-dito natin, meron din yan, may mga buhok-buhok din yan. Kailangan tinatamad ako ngayon mag-isa-isa. Tapos dito, ang dami din yan. Pero hindi yan nakikita. Pero pag gawin niya yan, in-order ko to sa Shein. Ayan, wala na. Hindi na siya madikit.
Ah, ang tamis. May natira pang isang piraso, ay yung kabila nun, pero hindi ko na to gagamitin. Ibabalik, i-close ko lang muna tapos magagamit ko pa to sa susunod. Yan. And then, para mawala yung ano, yung dikit-dikit sa balat natin, meron din yan pantanggal. May kasama na to. Nung binili natin to, meron na siyang ganito. Yan. Pero, eto, hindi ko ginagamit ng isahan kasi napakalaki nito. Ang ginagawa ko, ginugupit ko lang. Kuha ko ng konti. Yan, konti lang ang kinuha ko. Tapos, ibabalik ko ulit siya dito. Uh, i-close ko lang ng ganun para hindi siya mag-dry. And, yan, balik lang natin dito sa karton. Tapos, hmm, tanggalin natin yung mga, aray, hmm, yan, wala na. <sighs> O yun, ang dami pang natirang ano, ilagay ko nga lang dito para pag, pag hindi siya mag-dry, dito lang siya. Uh, pwede pa natin magamit yan. Grabe yung pagtitipid. Kaya alam niyo ba yung bulak na <laughs> ginagamit ko? Pagkatapos kong gamitin ng isang beses, sa susunod gagamitin ko rin ulit. So, yun lang yung aking sharing for today na pagpasakit sa sarili, pagpapahirap sa sarili. Diba? Ayan, o, namula na yung ating nguso, natanggal na yung mga ating bigote-bigote sa buhay. Ayan. Thank you for watching! Sa susunod ulit na video.